Aries, ang gabay kapalaran sa Aries, ay mas mainam na ilaan ang araw na ito para sa pamilya. Ang mas maraming oras na kasama sila ay magdudulot ng kasiyahan at pagpapalakas ng samahan ninyo. Iwasan muna ang pakikipagdeal sa ibang tao upang maiwasan ang tensyon o pagkakagulo. Sa usaping pera naman, ay huwag mag-atubiling magbigay sa mga minamahal. Ang pagbabahagi ng biyaya ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong paligid. At kung may pasok sa trabaho, mag-ingat sa mga sinasabi. Ang hindi pag-iingat ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos o kaya'y paglabas ng lihim na maaaring makasira sa iyo. Manatiling maingat upang makaiwas sa mga lihim na kaaway. Ang payo ng mga maningning na bituin, ang pagiging simple at mapanuri sa araw na ito ang magdadala ng tagumpay. Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay brown na sumisimbolo ng lakas at tapang. Sa araw na ito, magbibigay sa iyo ng mas mataas na enerhiya ang kulay na ito upang harapin ang anumang hamon. Ang mga numerong number seven at number nineteen ay nagsasaad ng swerte sa mga desisyong iyong gagawin, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa trabaho at pakikipag-ugnayan. Ito ang araw upang yakapin ang mga oportunidad at magpakita ng kumpiyansa sa sarili. Taurus, ang gabay kapalaran sa Taurus, kung hindi maiiwasan ang pakikipagdeal, gawin ito sa umaga upang masiguro ang maayos na resulta. Gayunpaman, ilaan ang mas maraming oras sa pamilya sa buong maghapon. Ang kanilang presensya ang magbibigay sa iyo ng lakas at sigla. At mas mainam din na maglaan ng oras para pumunta sa bahay ng Diyos. Ang pananampalataya ay magbibigay gabay at biyaya sa iyong mga plano para sa buong linggo.
Maging sa usaping pagmamahalan, ikaw ang dapat magpasimula ng mga masasayang sandali. Ipakita ang iyong pag-aaruga sa mga mahal sa buhay. Sa pera, ang pagtulong sa anak na may asawa ay isang mabuting desisyon. Ang pagsuporta sa kanila ay magpapakita ng iyong malasakit bilang magulang. Ang payo ng mga sikat ng araw, ang pagiging bukas sa panalangin at pagkilos ng may malasakit ang magdadala ng biyaya sa iyong buhay.
Taurus.
Ang kulay green ang magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan at magpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan. Ang mga numerong number five at number twenty-two ay nagtataglay ng pahiwatig na dadaloy ang biyaya sa aspeto ng pananalapi at relasyon. Huwag matakot na makipag-usap o magbahagi ng iyong damdamin, magdudulot ito ng positibong pagbabago sa iyong araw. Gemini, ang gabay kapalaran sa Gemini ngayong araw, mag-ingat sa pagsasalita, ang hindi pag-iingat ay maaaring magdulot ng negatibong enerhiya na maaaring sumira sa iyong maganda sanang araw. Manatiling kalmado at piliin ang mga salitang sasabihin. Sa trabaho, ipakita ang iyong pagiging mahusay sa pagdiskarte, ang tamang pagpaplano at aksyon ang magbibigay ng tagumpay sa iyong mga gawain.
Sa usaping pag-ibig, maging istrikto ngunit hindi galit. Ang wastong pakikitungo sa mga usapin, lalo na sa ibang tao, ay magdadala ng harmonya sa inyong relasyon. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maikli ang panahon para magpahinga, siguraduhin gamitin ito upang ma-recharge ang iyong enerhiya at makapag-isip ng malinaw. Gemini.
Ang kulay blue ang maghahatid ng malinaw na pag-iisip at balanse sa iyong mga plano. Ang mga numerong number three at number fifteen ay sumisimbolo ng bagong simula at tagumpay sa mga pakikipag-ugnayan. Mag-ingat sa mga desisyon, ngunit gamitin ang araw na ito upang palawakin ang iyong kaalaman at magtulungan kasama ang iba. Cancer, ang gabay kapalaran sa Cancer ang pahiwatig. Ngayong araw, malakas ang iyong aura pagdating sa pamilya, tila ito ang araw ng pagsasama at pagmamalasakit, kaya mas mainam na iwasan muna ang ibang tao upang maibuhos ang iyong atensyon sa kanila. Kung may usapan o bagay na kailangang pag-usapan sa kamag-anak, gawin ito ng maayos upang mapanatili ang pagkakaisa at maipakita ang iyong malasakit. Sa usapin ng pag-ibig, unahin ang kahilingan ng iyong mahal. Ang pagbibigay pansin sa kanilang pangangailangan ay magpapalalim ng inyong relasyon. At kung may pasok sa trabaho, ipakita ang pagiging matulungin sa mga kasama. Ang pagkilos na ito ay magdadala ng paghanga at respeto mula sa kanila, na magpapalakas ng inyong samahan.
Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maiksi ang panahon, gamitin ito upang magpasalamat sa mga biyaya at magbahagi ng liwanag sa iyong kapaligiran. Cancer, ang kulay white ay magbibigay liwanag sa iyong landas at magdadala ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number four at number twelve ay nagpapaalala na mahalaga ang pagpapahalaga sa pamilya at mga personal na layunin. Ito ang tamang panahon upang maglaan ng oras para sa iyong mga mahal sa buhay at sa sarili. Leo, ang gabay kapalaran sa Leo ang pahiwatig, kung may balak kang simulan ang isang negosyo, ipaalam muna ito sa iyong pamilya. Ang kanilang payo at suporta ay magdadala ng mas magandang pagkakataon upang maging matagumpay. At iwasan ang pagbiyahe o paglilibot ngayong araw, lalo na kung ito ay may kinalaman sa negosyo. Mas mainam na manatili muna sa pamilya at gawin ang mga plano sa loob ng tahanan. Sa pera, ang pagbibigay sa iyong magulang, lalo na kung may sobra kang biyaya, ay magdadala ng kaligayahan at dagdag na biyaya sa iyong buhay. Sa pagmamahalan, unawain ang mga sinasabi ng iyong kapareha. Ang pagpapakita ng pag-intindi ay magpapalakas sa inyong samahan at magdadala ng harmonya. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw, gumawa ng aksyon na simple ngunit makabuluhan upang magdala ng liwanag sa iyong araw, Leo.
Ang kulay gold ay nagdadala ng kasaganaan at tagumpay sa araw na ito. Ang mga numerong number twenty-five at number ten ay nagpapahiwatig na makakamit mo ang mga layunin sa pamamagitan ng tapang at determinasyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang magpakita ng iyong liderato at inspirasyon sa iba.
Virgo, ang gabay kapalaran sa Virgo ang pahiwatig, ngayong araw, unahin mo ang kagustuhan ng iyong mga mahal sa buhay kaysa sa mga ibang tao. Ang pagbibigay pansin sa kanila ay magdadala ng kasiyahan at pagkakaisa. Huwag basta magmadaling magsalita ng ikaw ang mamumuno sa mga plano, ang pakikinig muna at pagsasaalang-alang sa mga mungkahi ng iba ay magbibigay ng mas mahalagang resulta. Sa trabaho, kung may pasok, gamitin ang pagkakataon upang makatulong sa mga kasama. Ang iyong malasakit ay magbubunga ng suporta mula sa kanila sa mga susunod na araw, at sa pagmamahalan, Ipakita na mas mahalaga ang iyong kapareha kaysa sa iba. Ang simpleng pagkilos na ito ay magdudulot ng kasiyahan at tagumpay sa inyong relasyon. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, ang simpleng pagpapakita ng pag-unawa at pagmamalasakit ay magdadala ng magandang enerhiya sa iyong araw, Virgo. Ang kulay red ay nagbibigay ng lakas at katatagan sa araw mo. Ang mga numerong number thirty-eight at number twenty-four ay nagdadala ng balanse at kasiguruhan sa aspeto ng trabaho at kalusugan. Huwag mag-atubiling tumutok sa mga detalye at maglaan ng oras sa pagpaplano ng iyong kinabukasan. Libra, ang gabay kapalaran sa Libra ang pahiwatig, ngayong araw, ang kasiyahan sa piling ng pamilya ang magdadala ng positibong enerhiya. Maaari rin kayong magkaroon ng mga bagong ideya para sa mga pagkakakitaan, kaya pakinggan ang kanilang mga mungkahi at opinyon. Maging maingat sa pagsasalita sa ibang tao dahil maaaring may mga taong naiinggit sa iyo. Iwasan ang mga salitang magdudulot ng hindi magandang enerhiya upang mapanatili ang kapayapaan ng iyong araw. Sa trabaho, ipakita ang iyong husay sa pagdedesisyon at diskarte. Ang pagiging maayos sa trabaho ay magdadala ng respeto mula sa iyong mga kasama, at sa pagmamahalan, mas mainam na makinig muna sa iyong kapareha bago magbigay ng reaksyon. Iwasan ang pagpapakita ng galit upang mapanatili ang harmonya sa inyong relasyon. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maikli lang ang panahon, maglaan ng oras upang magpasalamat at magbahagi ng iyong liwanag sa iba, Libra. Ang kulay pink ay magdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa mga tao sa paligid mo. Ang mga numerong number six at number eighteen ay nagpapahiwatig ng swerte sa aspeto ng relasyon at kaligayahan. Samantalahin ang araw na ito upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan at magbukas ng bagong posibilidad. Scorpio, ang gabay kapalaran sa Scorpio ang pahiwatig, ngayong araw, ilaan ang oras para sa pamilya, ang mas maraming panahon kasama sila ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa. Mas mainam din na dalawin ang iyong mga magulang upang ipakita ang iyong pagmamalasakit. Iwasan muna ang pakikisama sa mga kaibigan na maaaring magdulot ng dagdag na gastusin, panatilihin ang iyong focus sa mga mas mahahalagang bagay. Sa usaping pera, huwag mag-atubiling magbigay ng tulong sa iyong mga mahal sa buhay, lalo na sa mga anak na may asawa.
Ang pagbabahagi ng iyong biyaya ay magdudulot ng positibong enerhiya, at kung may pasok sa trabaho, mas mainam na maaga kang pumasok upang maayos ang iyong mga gawain. Iwasan muna ang pagtulong sa mga kasama upang maiwasan ang hindi inaasahang abala. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mga simpleng bagay na nagbibigay kasiyahan sa iyong puso upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Scorpio. Ang kulay pink ay magbibigay lakas at inspirasyon upang maabot ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong number nine at number eleven ay nagsasaad ng tagumpay sa mga plano at positibong pagbabago. Gamitin ang araw na ito upang magtulak ng mas malalaking layunin at magbigay ng inspirasyon sa iba. Sagittarius, ang gabay kapalaran sa Sagittarius ang pahiwatig, ang pagtutok muna sa pamilya ang pinakamagandang gawin ngayong araw. Kung may nakatakda kayong biyahe kasama sila, mas mainam na matuloy ito dahil magdadala ito ng good vibes at swerte. Mas mainam din na maglaan ng oras para pumunta sa bahay ng Diyos. Ang pananampalataya ay magpapalakas ng iyong loob at magdadala ng sigla sa lahat ng iyong gagawin para sa buong linggo. Sa usaping pagmamahalan, ikaw ang dapat magpasimuno ng kasiyahan sa inyong relasyon. Ang pagiging masaya at positibo ay magpapatibay sa inyong samahan, at sa pera, ang pagtulong sa anak na may asawa ay isang mabuting gawain. Ang iyong kabutihan ay magbubunga ng mas marami pang biyaya sa hinaharap. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw, gumawa ng mga hakbang na magbibigay ng inspirasyon at liwanag sa iyong araw at sa mga mahal mo sa buhay. Sagittarius. Ang kulay blue ay maghahatid ng kasiglahan at positibong pananaw sa iyong araw. Ang mga numerong number fourteen at number twenty-three ay nagpapahiwatig ng oportunidad sa paglalakbay o pagpapalawak ng kaalaman. Huwag matakot sa mga bagong hamon, ito ang araw para yakapin ang mga bagong karanasan. Capricorn, ang gabay kapalaran para sa Capricorn ngayong araw, mahalagang bigyang pansin ang mga usapan at gawain na talagang importante, ngunit huwag kalimutan ang oras para sa pamilya, sapagkat dito mo matatagpuan ang tunay na kasiyahan. Sa pera, okay lamang magbigay sa mga minamahal, lalo na kung ito'y makapagpapasaya sa kanila.
Sa trabaho, mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga kaalaman at ideya, sapagkat hindi lahat ay dapat malaman ng iba. Umiwas din sa tukso ng romantikong pag-iibigan sa loob ng opisina o sa mga kasamahan, at sa pag-ibig, maging mas maunawain upang mapanatili ang kasiyahan at pagmamahalan sa inyong relasyon. Ang payo ng mga maningning na bituin, maglaan ng oras upang magnilay at magdasal, sapagkat dito magmumula ang gabay na kinakailangan mo para sa araw na ito, Capricorn. Ang kulay white ay sumisimbolo ng disiplina at lakas ng loob na kakailanganin mo sa araw na ito. Ang mga numerong number two at number thirty-six ay nagdadala ng swerte sa aspeto ng pananalapi at pagkamit ng mga pangarap. Maging matyaga at siguraduhin ang bawat hakbang na iyong gagawin. Aquarius, ang gabay kapalaran para sa Aquarius sa umaga. Okay lamang makipag-usap o makipag-deal kung kinakailangan, ngunit iwasan ang anumang uri ng paglagda o pagpirma ng mga dokumento. Ang mas maswerte mong oras ngayong araw ay nakatuon sa pamilya, kaya't bigyan sila ng atensyon. Kung may plano kayong mag-asawa o kasama ang mahal sa buhay, gawin ito ng buong puso, kahit sa simpleng paraan, at mas mainam na magtungo sa bahay ng Diyos upang humingi ng gabay. Sa ganitong paraan, magiging masigla ang daloy ng iyong linggo at mas maayos ang mga darating na deal. Sa pagmamahalan, ikaw ang magsisilbing ilaw ng inyong kasiyahan, kaya't ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal. Sa pera, masayang tumulong sa mga anak, lalo na sa may sariling pamilya na nangangailangan ng suporta. Ang payo ng mga sikat ng araw, huwag matakot magbahagi ng biyaya, sapagkat ang positibong enerhiya na ito ay babalik sa iyo ng higit pa, Aquarius.
Ang kulay silver ang magpapakita ng iyong talino at kakaibang ideya sa araw na ito. Ang mga numerong number thirteen at number twenty ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa aspeto ng komunikasyon at pakikipag-ugnayan. Maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga taong makakatulong sa iyong mga plano. Pisces. Ang gabay kapalaran para sa Pisces. Ang iyong likas na pagiging maingat ay kailangang ipamalas ngayon. Ito ang magdadala sa iyo ng mas maayos na resulta, lalo na sa mga usaping pampamilya o sa pakikitungo sa ibang tao. Iwasan ang paglagda ng anumang kasunduan o dokumento sa araw na ito upang makaiwas sa komplikasyon. Sa trabaho, ipakita ang pagiging mapagmasid at mahusay sa iyong ginagawa.
Iwasan ang mga paanyaya na maaaring magdulot ng pag-aaksaya ng oras, lalo na sa mga good times na hindi naman mahalaga. Sa pagmamahalan, ikaw ang magdadala ng kasiyahan. Bigyang pansin ang damdamin ng iyong kapareha at gawing mas makulay ang inyong relasyon. Ang payo ng liwanag ng buwan, gumawa ng mga simpleng hakbang patungo sa katahimikan at kapayapaan. Ang gabay ng kalikasan ay magbibigay liwanag sa iyong mga plano. Pisces. Ang kulay dark blue ay magdadala ng linaw at inspirasyon sa iyong mga damdamin. Ang mga numerong number twenty-one at number twenty-five ay nagpapakita ng swerte sa aspeto ng relasyon at emosyonal na paglago. Ito ang tamang panahon upang pakinggan ang iyong damdamin at bigyang halaga ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo.